Hello, kunting kaalaman po para sa ating mga O F W, lalong-lalo na yung mga baguhan pa lang dito sa Saudi. Alam nyo ba na ang tubig dito sa gripo na gripo ng mga bahay-bahay natin dito sa Saudi ay galing sa dagat? So, prinasis lang yan nila para uh, tumabang. Pero kung titikman mo ng mabilisan, malalasahan mo pa rin yung alat. So, yung uh, tips natin sa mga O F W nating ka, kasambahay na wag na wag kayong iinom sa mga sa tubig na galing sa gripo kagaya nito. So, kung pang luto lang naman, okay naman siguro siya pang luto lang. Pero kung sa inumin, kung ano yung ini- iniinom ng amo nyo, yun din ang inumin nyo para uh, maiwasan natin yung pagkakasakit. Kasi nga, siyempre, uh, may kontrata tayo dito sa ibang bansa. Kaya kailangan nat, uh, kailangan nating pangalagaan ang kalusugan natin. So, ayan lamang po mga sangkay. Thanks for watching. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!